Sila oh.
Kaya nga.
Tagal nila.
Inaantay tayo.
Oo.
Hi, Gray!
Hello!
Buhay pa kami, Gray.
<laughs>
Hello!
Hello ka rin.
Ay, dyan ba yung?
Hello ka rin. <laughs>
Pag-akyat na lang namin.
Saan na ba sila?
Oh, yun yung ano, yung bato dun, oh.
Woo!
Tanga-tanga ka dito, bulasok labas mo dito.
Sigurado.
Uy, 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 uy.
Oh. Grabing init. Kaninang umaga, ang lamig.
Mamaya pag uwi natin, malamig ulit. Wow!
Ah.
Ganda ng bato.
Giyakyat.
Gandang gumapang dito.
Saan?
Saan ang daan?
Dito. Sa gilid. Bit-bit ng cake.
Yung makabelo, no?
Ay nako, madamo na ang daan din eh.
Tol!
Uy! Parang style bushwhacking na to ah. Uy! Saan kayo? Dito!
Dito mas madali. Dito na.
Magkita na tayo dyan.
Aroy!
Pwede pala dyan daw.
Ah! Oh shit!
What? Putas? Nadumihan ka. One round.
One round. Ah! Ah!
One down.
Madulas!
May butas eh.
Oh.
Daanan ko talaga. Daanan ko talaga ito.
Ginawa nilang daan.
Wait.
May butas kasi, may butas.
Gray, pahirapan tong nadaan eh.
Saan bang daanan?
Sige, doon kayo, Lee.
Baka nandun yung daanan sa kay Lemon.
Asan ba si Master?
Sa kabila.
Doon sa kabila. Doon na tayo dumaan, balik.
Daan ba tuloy?
O, dito na lang tayo.
Dahil dito na lang, diretso na.
Bakit dyan?
May daan dyan?
Diretso mo na. Diyan ba yan?
Oh.
May kuwan naman siya.
Parang wala eh, oh.
Ayan oh, yun, yun.
Parang nag-bushwalk sila dito.
Saan yan banda? Bali naman yan dito banda, uy.
Dito dapat, oh.
Wala ang daan dito, kulot. Walang daan dyan, Gray.
Walang daan dito.
Eh, doon na yung daan kay Lemon.
Eh, nagpaganyan sila, oh.
Doon na tayo kay Lemon.
Sa taas.
Walang daan dito, kulot. Oh. Mali.
Meron silang dinaanan dito, tapos dito.
Doon nga sila eh, sa kabila.
Kaso ayaw kong mauna, maraming ahas.
Master!
Doon ka sa kabila siya. Tanungin mo kung pwede ba? Sigawan niyo.
Diyan na lang tayo sa kabila. Tawid na lang tayo dyan, no?
Pwede naman dito.
Ay, no.
Ano, halina kayo dito tayo.
Saan? Hindi naman pwede tumawid. Eh, kung tumawid dyan. Pwede ba dito? Tingnan mo.
Pwede dyan, no?
Silipin mo. Yan ang maiti. Silipin lang nila dito.
<laughs> Balik, guys, balik.
Silipin mo dito.
Mali ang guide.
Ayan, oh, may ano na, oh.
Basta si Gray, wag ka nga mauna, Gray.
<laughs> Ba't kasi kayo sumunod? Aray ko.
Sili, doon sa kabila. Balik tayo doon. Doon na. Doon na.
Guys.
Doon na. Doon na.
Wow!
Agoy, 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 agoy.
<laughs> No!
Humawakas ako dito.
<laughs> Dali ka.
May daan dito, boy. Dito tayo, boy.
Sige na.
Akit tayo?
Magawa ka dyan. Ay, nandiyan naman na si Master, oh.
Saan na?
Yeah.
Kaso lang daan dito, boy.
Meron?
Dito na. Ay, nandiyan na, oh. Kabila na yan. <laughs> Busy.
Boy, boy. Di makakyat si Karen po. Ay!
Hawakan pa ako.
Karen po, ito yung hawakan mo. Yung ulam. Yung ulam. Yung paksiw.
Hawakan pa ako, Lot.
Walang tinik dito.
Wala yan.
Hoy. Madala kita ha. Tapos sana ko hawak.
<laughs> Kumapit ka na dyan sa buong hita niya ba?
Wala nga makawitan, boy.
<laughs>
Si Grace.
Oh, my turn.
Tapos ako walang daan.
Wala.
Kaya mo yan, boy.
Meron, boy?
Oh, wala ko na. Buswak pa rin.
<laughs> Oh, dito na tayo! <laughs>
Hey!
Halika na, baba na tayo! Oh, puta!
Saan? Dito na, boy!
Ay! Ah. Aray ko! Ah! Aray! Ah! Aray ko!
Diyan, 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 diyan.
Aw! Ganyan talaga.
Ganyan talaga, ikaw ka pa sumama ito ba daw?
Ngayon ka lang maganito, Gina. Ah. Pagsama ka sa amin linggo-linggo, lagi kang ganito eh.
Paano yung lusot mo, be?
Ay, tama na, be.
Ay, tama na, be. Sunod ako. Sige. Sige, sige. At doon ata sa taas. Ah. Boy, hindi ata dyan ang dahil. <laughs> Dito, balik, balik.
Ayaw. Busy.
Ikaw nga maghanap dyan, madam. Nang makatawid tayo sa kabilang daan.
Putak!
Hindi tayo mabusbos.
Meron, Dre?
Wala. Oh, magdadaan na lang ba na rin eh?